Good morning mga idol. Dito tayo sa laot ngayon at nangawa tayo ng sea urchins. Kasi may nagpapakuha sa atin at gusto niya daw tumikim. Kaya ito, nakakuha na ako. Kailangan muna natin i-shake-shake para makuha yung tinik niya. Matarim kasi yung tinik niya. Baka matinik yung kumakain ito. Ito mga idol. Oh. Ito, malinis na mga idol. Ah! Buhos na natin sa ating lagayan. Ayan. At meron pa mga idol, itong isa. Pahinga muna tayo, nakakahingal. Shout out muna natin yung ating mga solid supporter na mga iba't ibang lugar. Nandun sa O F W. Shout out natin si ano, Irene Bulandrina. Ayun, shout out sa kanya. O F W ng Saudi.
At saka siyempre yung ating mga supporter dito na taga-isla. Yung nandyan sa ano, Cavite, dumadayo. Buhay Malasugi, ayun ayun, shout out sa'yo. Enjoy enjoy sa panguha ng kasag. At si Jerry Rapisa, shout out sa kanya. At saka si Ruel, Renuel Rapisa. At si Rinrin Rapisa, ayun, shout out sa inyo mga idol. Saka si Ricky Rapisa from Bantayan, shout out sa iyo idol. Mga manglalaot yan. Ito idol, marami-rami to, malaki-laki ito. Ah, dami, kakahingal. Ito muna natin at mag-uuyab muna tayo. Ito na mga idol, pangalawa, pangalawang ano, shake na natin para mawala yung ano, tinik niya. Ganyan lang siya pag kuha ng tinik mga idol. Medyo nakakahingal din. Kaya dahan-dahanin lang. Yan. Ayos na. Ayos na. Kakapagod, kakahingal din. Pero okay lang yan. Patuloy tayo sa ating pag-shoutout mga idol. From O F W. Rin Ignacio, ayun, shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa suporta mo sa aking video. At saka si Joy Bayot from Saudi Arabia pa rin. Mga O F W sila mga idol. At siyempre hindi natin kakalimutan yung ating teacher Vivian Book. Shoutout sa iyo idol. Tsaka si Hermie Jurado. At si Teacher Dinji Rosas Blaso. Yun. Ah.
Yun, puno na yung sa idol. Siyempre, hindi mawawala yung ating bahaw. Ito. Kain tayo mga idol. Mukbangan na naman ulit. Ito yung exotic foods dito sa dagat. Ganyan lang. Pagtanggal ng ano. Ito. Tingnan nyo yung laman mga idol, oh. Wow, laki ng laman. Sarap. Siyempre, may bahaw tayo. Mm. Sarap. Mm. Salamat sa ating Panginoon at may nakain tayong araw-araw ngayon. Mm. Ganyan lang kasi hindi naman ito makatinik na kasi wala na. Tinik. Mama, no? Grabe, laking laman.
Oh. Oh, mga idol. Mm. Laki pa. Tawag namin dito mga idol, ito'y tuyom. Iba-iba pangalan ito yung ano, may dapag, may swaki. Kaya ito, ganitong kulay, kulay itim. Ito yung tinatawag na tuyom. Pero sa Tagalog talaga, kahit ano pa yan, sea urchins pa rin tawag nito. Mm, sarap. Yan mga idol, sana magustuhan ninyo ang aking video at sana makapalo kayo. At hindi yung hindi pa nakapag-follow, mag-follow na po kayo. At maraming maraming salamat sa inyo at hindi, hindi kayo magsasawang pagpanood sa aking mga video. Thank you, maraming salamat sa iyo, idol. Hanggang sa susunod.